Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Laging matahimik na araw ang gusto kaya ang nais ay gumawa ng mag-isa sa trabaho para makagawa ng mas maayos sa trabaho, at laging may isang salita kung sa trabaho para laging may respeto na makukuha sa mga kasama sa hanap buhay, at sa tahanan ay masipag sa mga ginagawa para maging mas maunlad pa sa pamumuhay, at ayaw ng may palakasan para sa kanya kung sa trabaho, masinop sa mga kinikitang pera, para laging makagawa na mapasaya ang pamumuhay pamilya. Ayaw ng mga usapang tuksuhan ng pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 10, number 25 at number 36. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa buhay at mas gusto pa ang magtrabaho ng mag-isa, at may katapangan ang ugali kaya pag nagalit, ay matagalan makakagawa na makapagpatawad, kaya iiwasan ang mainis para magalit, at laging masinop sa mga ginagawa at matapat sa mga sinasabi, na nagbibigay
Ng good energy ng kasipagan, at ng swerte sa mga dapat na gagawin, at ayaw ng nagpapataan sa mga dapat na magawang trabaho, may katapangan ang ugali na kayang ilabas kung kailangan, sa tahanan ay maaruga sa mga pagkain ng pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number 20, number 34 at number 16.
Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling maunawain para makaiwas sa mga makakaaway na tao, sa trabaho ay laging mapamili ang nasa isipan. Para hindi makagawa ng mga pagkakamali, maingat sa gawain. At sa pamumuhay, hindi basta gagawa ng mga padalos dalos na desisyon, kung sa pagkita ng pera ay maingat. Ayaw ng mga kalokohan, at mga suhulan ng pera, dahil
Laging nag-iingat para walang magawa na mabigyan ng karma ng kamalasan, madisiplina na matyaga para sa pagganda ng sweldo, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, matipid sa pagpapalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold number 36 at number 20 at number 19.
Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matahimik na araw ang gusto, gagawa ng masipag sa dapat na gagawin, at kung usapang sa paggawa ay madisiplina. At ayaw ng kwentuhan, kung oras ng paggawa, sa tahanan. Ang gusto ay laging maayos ang bahay at mga usapang
Masasaya, para ang aura ng swerte ng pagmamahalan ay laging dumadami, sa trabaho at sa tahanan ay maingat sa mga nasasabi, nang walang mapasok na suliranin, at hindi rin gagawa ng pagpapataan sa dapat na magawa, sa bahay at ganoon din sa hanap buhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green number 8, number 29 at number 17.
Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May kahirapan makausap, mas gusto ang makagawa ng maayos. Sa hanap buhay o sa ibang pagkakakitaan, kung chismisan lang ay iiwanan na kagad, dahil ayaw ng maraming usapan. Kung walang kaugnayan sa pwedeng kumita ng pera, magtrabaho ng naayon sa oras at walang pagpapataan sa mga gagawin, maaruga sa magulang at wala naman sa isipan ang magselos, tiwala sa minamahal, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, pag-iipon ang nasa isip para sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 10, number 22 at number 29. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Ayaw ng mga usapang may okrayan at mga kay-abangan. Gagawa lang ng dapat matapos na gawain. Ayaw ng may aabala sa mga dapat magawang trabaho ng makaiwas sa suliranin, mas gusto ang magtrabaho ng walang abala, nakapokus sa dapat gagawin. Ayaw ng mga usapang tuksuhan ng pagmamahalan, may mapanuring mata at ang isipan ay maingat sa gawain. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color silver, number 25, number 36 at number 18.
Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa mga ginagawa at aayain para iwanan ang trabaho, ay hindi magagawa ang gusto ay makaasenso sa pamumuhay, at hindi makukuha sa mga usapang suhulan ng pera, mas gusto ang gumawa ng trabaho sa lahat ng oras para ang kayang maiipon na pera ay makagawa ng
Kasiyahan sa buhay pamilya, pag may nasabi sa pamilya ay gagawin para mapasaya at makaipon lalo ng good energy ng swerte. Maingat sa pagsasalita, ayaw ng nakakasakit ng damdamin ng nakakausap, lalo na sa pamilya para laging may good energy ng swerte sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 21, number 36 at number 10.
Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matyaga at laging uunahin na makagawa ng naaayon sa mga trabaho, at kung sa pagkita ng pera ay ayaw ng may kalokohan at suhulan ng pera, madaling iiwasan ang mga ganoong mga makakausap, ayaw ng usapang mga tuksuhan ng pagmamahalan, maingat sa mga ginagawa ng walang mapasok na problema, maaruga sa magulang hanggat kayang makatulong ay gagawin, wala sa isipan ang magselos sa mahal, laging may tiwala sa minamahal, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng isipan at katawan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 23, number 40 at number 19.
Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, masaya sa mga ginagawa at laging may ugaling inuuna na mapaganda ang buhay pamilya. Gagawa ng kasipagan sa mga gawain at hindi makukuha sa mga tukso ng pera, ayaw ng mga suhulan at kalokohan na pera. Kung sa tahanan ay ayaw ng makakadinig ng nagmumura, ayaw ng mga kalokohan pagpera na ang pag-uusapan, masinop sa pera dahil una sa pamilya sa mga kinikitang pera, ayaw ng mga usapang chismis sa oras ng trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may katipiran sa paglalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 17, number 26 at number 30. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may mapanuring isipan sa mga gawain sa trabaho, ayaw ng mga usapang may kaiabangan, at maingat sa mga ginagawa at pagsasalita, para mapanatiling
May mahabang pagkakakitaan, at kung may nasabi sa mga makakausap ay gagawin, maaruga sa magulang at laging handa na makatulong, at kung gagawa ng desisyon ay maingat para mapaganda ang ikakaunlad ng buhay, maingat lang sa pera hindi basta nagpapautang. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw ng mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number 34, number 10 at number 25.
Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may mahabang pasensya pero may matapang na ugali, at laging una ang mapasaya ang buhay pamilya. At ang mga ginagawang kasipagan ay para sa pamilya.
At pag-asenso ng ikakabuhay, masinop sa ginagawa at hindi gagawa na pwede mapintasan, matapat sa trabaho at laging gusto ay pinapasaya ang mga kapamilya, at hindi kagad nagbibigay ng tiwala sa mga bagong makakausap. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, matipid sa pagpapalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color green, number 14, number 32 at number 26.
Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Masipag sa trabaho at laging inuuna na makagawa ng maayos, at mas gusto ang matahimik na araw sa hanap buhay. May ugaling may katapangan na magagawang ilabas sa mga tao na walang galang, maaruga sa pagkain ng pamilya. At mas gusto ay masasayang mga pag-uusap, ayaw ng mga
Usapang chismisan para makaiwas makakuha ng bad energy, kung sa pagkita ng ibang pera ay parehas, ayaw ng may malalamangan na ibang tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color silver, number 8, number 17 at number 36.